So sa karon na ako sa akong area, mga idol. Karon akong itudlo sa inyo, mga idol, kung unsaon paghagbas sa inyong area kung ang inyong area parehas ing-ani kadaghan og sagbot. So karon, mga idol, kung gusto mong mahibaw kung unsaon ako paghagbas o paghinlo ang akong area, mga idol, magjacket sa ako, mga idol. Kung bag-o pa lang na mo nasaad sa akong channel, ayaw kalimot, mga idol, i-subscribe, pinduta ang bell, okay, pinduta ang bell again, para masundan ninyo, mga idol, ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga. Talaga. Talaga.
Thank you!
Ay bikang
Okay no? So karon, mga ka-idol, na ako karon sa akong area. Ang akong buhaton karon, mga ka-idol ha, maghagbas ko dire sa akong area. Karon, tudluan ta mo, mga idol, kung unsaon paghagbas, mga idol. Nga dili mo masamad-samad o di pud mo kanang murag madapawan, mga idol ba. Kailangan na to ang sanggot, mga idol. Hait nga sanggot o kaning murag kuhit, mga idol. So kani nga video, mga idol ha, para lang ni mga idol sa kanang mga tao nga di ka unsaon paghagbas o mga tao nga taga syudad. Kung taga bukid mo, mga idol, kay bawo na mo. So anaon ra ni paghagbas, mga idol, oh. So ang akong tirada, mga idol, kaning kuhit, mga idol, imo na iana, mga idol oh. Murag imong ibirang, mga idol ba. Imo na iana, mga idol oh. Ano pa? Oh, ano yung mga
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Oh. Ano, mga idol oh. So dili ka madapawan, idol. Kung wala ni idol, magana-ana na ka idol oh. Diba dapaw kay idol oh, masangit. So imo kailangan jud nimo ni idol oh. Ano, idol oh. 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 Oh, murag na si kung kumbaga panagang nimo, idol, sa dapaw, mga idol ba. Oh. Oh, idol, oh. Diba? Oh. So kailangan jud nimo ni idol. Para idol, tiwason ako ning gamay, mga idol.
Wala kang awa!
Oh. Di ba mga idol? Oh. Okay kayo mga idol, no? Kailangan gini mo na yung mga idol. Kung wala mo gini mga idol, no? Oh.
Oh my God.
Ano ka idol, no? Oh, so kailangan gini mga idol, oh. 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 Oh.
Himala!
Oh.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Oh. So mga idol, katulang. So gibuhat nako ni nga video mga idol para lang sa mga tao nga taga bukid mga idol. Kung taga syudad mo mga idol, at taga syudad mga idol, di taga bukid. Sige, bye mga idol.
Baliw pa!